Ayan po, mga kapatid, good morning po sa atin lahat. Happy Friday po. At ngayon po ay bibigyan natin ng reaksyon si Edo at si Beyonce. Ayan. Kasi po maraming nagsasabi na ako daw po ay hindi EDC. Alam niyo po, mga kapatid, ako, matagal na na po akong fans ni Edo. Noon pa, may katibayan tayo dyan, mga kapatid, na noon pa sa Facebook pa lang po yan at sila po ay ang Keyboys na nakarating sa bahay ko. 'Di ba? Last na 2022, no? Ayan po na original na Keyboys ay pumunta na po sa bahay namin at kilala ko po na, nakilala ko po si Edo. At lagi po ako niyan, nung nasa Facebook pa lang siya nagla-live, lagi po ako dyan. Fans po ako ni Edo, kaya lang po tahimik lang ako. Lalong-lalo na po pagdating sa EDC, tahimik lang po ako na nanonood, nagsusuporta po sa mga vlog ni Kalingaprab, di ba? Oh. Kaya mga kapatid, hindi nyo po masasabi na ako po ay hindi EDC. EDC po ako. May katunayan po ako. Nandyan po nakalagay sa thumbnail ko ang patunay na ako po ay isang fans ni Edo. Kaya yung sinusuportahan mo, kailangan mo rin po yan suportahan kung sino po ang ka-special someone ni Edo. Ganun po tayo dahil po sa totoo lang po noon, nung sila ni Erica, ako talaga po hindi nagre-reaksyon. At na ngayon po sa Edsent, bihira po ako magreaksyon. Dahil po ako po ay pinag-aaralan ko po dahil ako po pag ang kagaya po ni Edo na fans talaga ako ni Edo, iyan po ay nandyan lang po ako nagsusuporta. Dahil po hindi naman ibig sabihin na tayo ay kumu-comment ng comment o reaction, hindi na tayo ay fans ng isang love team. Pag once po na love team po yan ng Kalingap, lalong-lalo na po kay Kalingaprab, kailangan po yan natin suportahan at kahit tahimik lang, at least po nandyan tayo, nakikita natin kung ano ang mga kaganapan. Ganun po yun. At lalong-lalo na nga po nung pumunta sila sa Palawan, doon natin po nakita yung moment ni Edo at ni Beyonce na napaka sweet, na tahimik lang, na talagang makikita mo talaga kasi si Beyonce mahiyain na tao. Sobrang mahiyain. Mabuti na lang po nga Ano, yung itong si Edu ay nawala na rin po ang magiging mahiyain niya dahil tahimik lang po yan si Edu. Kaya yung silang dalawa ni Beyonce, para po silang yung bang slay, ano, dahan-dahan, di ba? Dahan-dahan lang po yung pagiging special someone nila. <laughs> Alam niyo po talaga, sa totoo lang, ang paggagawa ko ng reaction dito sa mga love team, ang hirap. Dahil hindi ko po matimbang sa aking sarili kung sino talaga ang pinaka-special someone. <laughs> Alam niyo po talaga, talaga, ang hirap po talagang magawa ng reaksyon dahil alam niyo po talaga, totoo lang, iba-iba po ang mga <laughs> nagsusuporta dito sa bawat love team. Kaya ang hirap po manimbang kung sino po talaga. Kaya ako, para sa akin, mamahalin ko sila, lahat ng love team. Kung ano man ang reaksyon ko, pantay-pantay lang po ang tingin ko sa kanila. Wala akong tulak kabigin dahil po yan ay charity ni Kalingaprab. Suportahan po natin dahil po si Kalingaprab po, dyan lang po to kumukuha ng mga pangtulong dito sa mga pinag-aaral. Iyon po ang pinaka-importante. Suportahan natin dahil ang Love EDC ay iyan po ay isang beneficiary ni Kalingaprab sa pag-aaral. Kaya napakaganda po yung ginagawa ni Kalingaprab na edukasyon po sa mga kabataan ang kanyang mga tinutulungan. Dahil po, alam niyo po, para sa akin, ang edukasyon po, kahit sino man, hindi po yan mananakaw. Ah, iyan po, habang buhay niyo po yan, bit-bit. Ha? Na pinag-aralan. Kaya po, napaka, ano yun, napakatalino talaga ni Kalingaprab na dito po siya nag-focus sa mga estudyante na mga tinutulungan niya. Kahit po ginamit niya sa paraan na love team or Kalingap Angel, dahil po talaga napakaganda yung edukasyon ang maibibigay natin sa mga kabataan. Di ba? Kaya yung mga ganito po, ako ay suporta ko dahil ako rin po ay maraming pinag-aaral. Alam ko po ang damdamin ng isang nakakatulong sa mga nagpapaaral dahil po pag once na po nakagraduate at may trabaho at abot-abot po ng pagpapasalamat sa iyo, iyon po ay sapat na na nakikita mo sila na magaganda na ang kinabukasan nila, nakakapagtrabaho na sila ng maganda.
Ay talaga po, nakakataba po ng puso. Kaya tayo po, tuloy-tuloy lang po ang pagtulong natin. Suportahan lang natin po ang mga love team. Gaya po nito ni Edcy, Jomcar, at ito pa, Dandet, at yung Special Someone. At dito po sa ano, sa Rochelle, sila po ay may forever na. Ayan na. Forevermore. <laughs> Ang nakakatuwa po talaga ang mga love team, no? Dahil dito po, kay Edu, ha? Sa EDC, ang sinasabi nila, ay, naku, yan si MALOU DELOSANTOS, hindi naman yan totoong kalingap at hindi naman yan totoong fans ni Edu. Ayan, mayroon na pong katibayan na si MALOU DELOSANTOS, lahat po yan nakasuporta sa love team at Kalingap Angel. Diba? Sasabihin lang natin na ganito, ganyan, ganyan. Issue lang yan. Kaya lang nga po ang tangi kong panawagan, tayo po ay magkaisa bilang po isang Kalingap, one family, one Kalingap. At suportahan na lang natin ang mga love team, ang lahat ng beneficiary ng Kalingap para po yan marami tayong matutulungan. Di ba po? Kaya marami pong salamat doon sa mga nagsusuporta, na patuloy po na nagsusuporta po dito sa EDC. Dahil po yan, napakaganda po na mababago po ang buhay ni Beyonce. Yan po talaga po ang napakagandang ginagawa po ng Kalingap. Kaya marami pong salamat po sa atin lahat, lalong-lalo na po kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at kay Jackie at kay Kalingap Rab. At higit sa lahat, yung mga nagsa-charity like Roel of Malalag, suportahan na lang natin. At kay Kuya Brooks po, wag tayo po na yung mambabas tayo dahil po sa mga love team, love team na yan, ay hindi po naman natin yan seryosohin dahil iyan po ay paraan lang po sa pagtulong sa ating mga kababayan at lalong-lalo na po dito kila Beyonce, Joy, at lahat ng Angels, kay Carla, di ba? Suportahan na lang natin po dahil po iyan po ang maganda. Kaya marami pong salamat sa inyong lahat talaga mga viewers, lahat ng love team at lahat ng mga nagsusuporta po, lalong-lalo na po sa Rochelle, Car, Jomcar, at FC, sino pa? At mayroon nga bago ngayon yung Rara. <laughs> Ayan po, ayan si ang Rara yata po ay si Dara at saka hindi ko kilala yung lalaki po dahil alam niyo po, hindi ko masyado po yan munang i-expose dahil po ay bata pa si Dara at kailangan natin lang. Pero po ang edukasyon po ang pinaka-importante sa lahat, lalong-lalo na po kila Beyonce, kay Carla at kay Joy. Yan.
Ayan po ay mga tinutulungan po at sa mga Kalingap Angel, kay Eden at kay Milka, ayan, kay Rosan, ayan po ay mga nag-aaral, mga nursing yata yung kinukuha nila. Si Eden lang po ang IT. Kaya go go lang, good luck sa inyong lahat, mga Kalingap Angel. Pa go go lang. Ayan ay magandang paraan na ginawa ni Kalingap Rab na matulungan kayo sa inyong pag-aaral, lalong-lalo na po dito sa mga love team, kay Edu, kay Jomar, kay Dam, di ba? Kaya maraming salamat po, lalong-lalo na po kay Ruel at Rochelle na sila po ay naging totoo na. Realidad na po ang kanilang love team. Marami pong salamat sa mga nagsusuporta sa inyong lahat. Lahat ng mga Jumcars, Itin at lahat-lahat pa. Thank you so much sa inyong lahat. At maraming salamat po, Bupil Vlogs, Hayat Mix Vlog, Air Magalo Mix Vlog, Selena Barbosa Official, Cell TV PH, Banat Bagsik, MALOU DELOSANTOS po. Please support natin ang kanilang mga channel. Thank you. Salute. Bye-bye!